Wow, piso!
Kala ko'y di pa handa muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko.
Good morning! Alami sa uma. Sayo kayo. Time check. five twenty na. Tapos inaan ang view. Ito ara, ang Mundo Hill. Ano diri sa sayo kayo ni kay maguna mi og talungan ron. Dira among talong oh. Tchadan! Dako dako. Nana ay, ang uban nanay bulak. Ay ay. <laughs> Siya siya lighter. Ah. Ah. Anong ginagawa mo? Sayo mi nagdaob para antay sa lamok. Para walay lamok kay sayo pa jud kayo. Mo ni kanindot sa bukid oh. Imong madungog puro lang tingog sa langgam. Wow. Mo ni ron among gunahan oh. Kay bagnot na.
Samahan ka pa chocolate may chocolate ila Flores.
<laughs> Siya pag iniingon.
Amo ka pa chocolate may chocolate ila Flores.
<laughs>
Uy.
Kaplano na. <laughs> Nanay ulan mga ka-adventure. Sayo kayong ulan na mo. Oh. Gituyo na mog sayo minanig umakay. Alas siyete maulit na pod mi kay si Aying mo trabaho pa na. Tapos ihatod pa na mo si Jaja sa school. Tapos bahalag makahuman lang mig mga isa, duha, tulo, upat ka tudling, okay na. Ugma na pod kay dako-dako pa ba yan ni oh. Abot pa ni didto. Didto dapita. Nagwork gyud ay amo ang aso, walay walay lamok nga ni kuan sa amo ang mga kanaungan ug ka dalungganan. Way nagsurang-surang. Pero ang ulan nanagyod. Time check. Time check six twelve. six twelve. Tas isa pa katudling akong nahuman. Si Papang okay ra na kay dala man na iya harog. O isa ra pa gid taon. Taran, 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 taran. Kahuman ra mi upat ka tudling. May na lang. Ugma na pod sa buntag pohon. <laughs> Papang unang daginot pag ibot-ibot kay tagas na gid kayo luoy na. Pero it's time na. Naa pa mi estudyante. Di na mi. Ay, nilupad langgam gikan diha. Tapos yak-yak. Paabot pod. Pero di ka nagpaabot diha, yak. <laughs> Diri na to'y langgam nilupad diri. Ata na to. Wow, piso! Wow!
Ito ah.
Mm. Wow! Unsa ka na siya nga langgam?
Pero
Mm.
Pirok, pirok.
Oh, baby bird. Cute. Nara siya diri. Sila naa sila salag dati o tara. Tara, pero abandon na na. Wow! Bantay. Kuyo kay magbantay among bantay kay dira ra mag-standby oh. Di matog ubos.
See the light.